Hello everyone! Nandito na naman ako, ang inyong host, Miss Lhynne Rato. Remember the time no na nag-vlog ako, so nag-travel pa tayo ng malayo. So again, nandito na naman tayo sa grand opening ng JuanPay. Pero guess what? Hindi na tayo magta-travel ng malayo. Dito lang tayo sa Novaliches, Quezon City. Kaso guys, ang problema, sobrang sikip ng daanan dun. At dahil naka-pick up ako, sa Jollibee na lang muna tayo mag-park. So kinita ko muna ang franchise consultant ng ating franchisee na sina Aisel and si David. Hello guys! So ang plan is, magsiswitch talaga kami ng transportation. Pero guess what? Si David mismo yung tricycle driver namin for today. Look! Ang bongga! Mas ramdam talaga ang Novaliches life kapag nag-tricycle ka. Pero bakit kaya nag-tricycle mode si David? Ano kayang meron?
Isang hakbang sa dilim, tagumpay ang nasa isip. Hawak ang pangarap, hindi na magpapatinag.
Kaya naman pala nag-tricycle mode driver si David. Meron palang parada ng TODA para mamigay ng flyers. So ito na nga, nakarating na kami sa outlet mismo ng ating franchisee and sisimulan na muna namin yung parada.
Bawat laban, dala'y tapang si Juan. Bumangon, bumangon sa hirap ng daan. Hindi sumusuko, laging lumalaban. Dugo't pawis para sa kinabukasan. Tuloy ang galaw, kahit saan, bawat hakbang.
Grabe, tuwang-tuwa ang mga tao. Ang dami nagpapasalamat sa JuanPay. And the best part, may mga transaction agad sila dito sa opening day.
Patunay na si Juan, palaban si Juan, tagumpay ang sigaw. Kahit anong unos, kayang lampasan.
After successful parade and ribbon cutting, kainan time na nga! Nagpa-Jollibee si Ma'am Franchisee sa lahat ng TODA na tumulong sa grand opening. Thank you so much, Ma'am!
Palaban si Juan, sa puso'y alab. Patuloy na lalaban kahit saan, kahit kailan.
Guys, sobrang na-inspire ako sa opening na to. And kung interested kayo mag-franchise at magkaroon ng ganitong business, message nyo lang ako. Again, this is Miss Lhynne Rato. See you ulit sa next grand opening. Bye-bye!